Service nga pala tayo ngayon dito ng Ford Ranger three point
Muntik lang matanggal.
Konti lang.
two. Ang problema nito ay huminto na lang sa daan.
Konti lang.
Tapos dahil ang gulong niya ay lumiliko na sa kanan at yung kaliwa namang gulong ay nakadiretso.
Sa ilalim, ilalim boy. Ilalim mo ilalim.
Uh, yun pala dito ay kalog na kalog dahil yung bearing, ayan, nakita nyo, nagkabuga na yung bearing.
Wala na.
Nagkahulog-hulog na yung bearing. Uh, tinanggalan natin itong mga stand niya para matanggal natin ang gulong ng sasakyan na to. Ang kwento pala nila dito, uh, pinagkapapagawa lang daw nila ng lower arm sa suspension ng sasakyan na to.
Ga, ga, ikaw mo lang.
Pagkatapos, pag-assemble, hindi na ikinabit itong uh, front wheel axle.
Bakal sa bakal na yata ah.
Yung axle niya, kaya hindi ikinabit dahil nawawala yung isang bearing.
Magasgas yung rotor.
So, ang isang bearing lang na natira ay yun lang ay kinabit.
Siyempre, tagilid ang takbo.
Yung bearing na kadouble ng hub ay hindi na ikinabit.
Yung mga bearing.
Ayan yung mga durog-durog niya ngayon. So, isang bearing lang ang nakalagay. Ito yung kaasawa na bearing.
Hmm. Tinanggal pa kasi.
Dito, ayan yung mismong uh, axle niya. Ikakabit natin yan mamaya.
Sira ang kahimtang.
O, ito naman yung sitwasyon. Ayan yung pinaka-housing ng bearing. Ayan, nakalagay dyan sa gitna. Yan kasing bearing nito, design niyan, magkaasawa.
Ba't ginawa ng tagay Maynila ganyan? Taga Maynila ba
Parang nasa N B three fifty. Ganyan din ang mga design ng kanilang mga bearing.
Ano yan? Bibilihan muna ng bearing.
Tanggalin to.
Ngayon, kailangan bunutin ito para mapalitan natin ang mga bearing.
Clip. So, clip.
At ito na yung bearing natin ikakabit.
Ah, bago na.
Bago yan. O, ganyan dapat ang bearing na ikinabit. At yan ang sitwasyon. Naikabit na natin ang rotor. Ito nga pala ang kanyang fault code na lumalabas.
Ito yung naka-warning natin sa kanan.
Nung naikabit.
Tinuturo nung scanner kasi nasa kanan eh.
Ay, ito nga.
O, ito maputol oh.
Oo.
Putol yung dulo.
Nabali na.
Ayan, basag oh. Basag yung...
Ayan yung papalitan yung itim na yan.
Oo. Oh, isang buo yan, yung harness na yan, yung...
Ah, pati kasama na 'to?
Oo, hanggang doon. Hanggang doon ang dulo niyan.
Ah, eto.
Yung sakit na yan, oo. Ayun, naputol yun.
Oo.
Putol yung dulo. Medyo madilim lang eh.
Ah, nakita ko.
Bale, ito nga pala yung tinignan naman natin yung sa kaliwa. Yung sensor niya sa A B S. Kita nyo naman, no? Hindi basag yung dulo. So, kaya nagwa-warning ang A B S dun sa kanan dahil umabot yung nasirang bearing sa dulo ng sensor na to, dun sa kanan. So, yung itong kaliwa naman na yun ay okay naman. Eh, wala naman dun ang tinuturo ng ating scanner.
O, may makayatin doon, oh.
Ang kanan lang talaga dito sa nasira na ito.
Lumagotok naman, ano.
Kaya nagkaroon ng uh, fault code.
At ngayon ay tinetesting na.
Okay na.
Okay na.
Bombay mo muna.
Pwede na ulit itakbo ito. Wala na yung uh, magkatagilid na gulong.
At yan lang ang ating maiksing video. Maraming salamat ulit sa inyong panonood sa ating pag-service sa Ford Ranger na three point two.
Sige.
Diinan mo, diin.